Gamit ang itim na ballpen, isulat mo sa iyong kaliwang sapatos na iyong ginagamit ang pangalan o ang nickname ng taong may ginawa sa iyong kamalian. Okay? Ang pangalan niya po ay sa kaliwang sapatos mo ilalagay or kahit yung palayaw po lamang. At sa kanan naman na iyong sapatos, sa kanan naman ay isulat mo ang kanyang apelyido. Okay? Sa kaliwa pangalan, sa kanan ay ang kanyang apelyido. So isulat mo po lamang. Pagkatapos ay gagamitin mo ito araw-araw. Wala kang ibang gagawin kundi gamitin mo ito araw-araw upang ang taong may ginawa sa'yo ay hindi matutulog sa mga, yung taong may ginagawa sa iyong mali. Hindi siya matutulog. Lagi siyang nagigilty, lagi niyang iniisip ang mga kamaliang nagagawa niya sa iyo. Makukonsensya at makukonsensya ang taong may ginawang hindi maganda sa iyo kapag ginawa mo ito. So wala ka na pong ibang kailangan gawin kundi isulat mo lamang ang kanyang pangalan. Okay? Pangalan sa kaliwa at apelyido sa kanan, at ito po ay isulat ninyo sa sapatos na ginagamit ninyo araw-araw at makikita mo ang taong ito ay talagang hindi siya matatahimik, lagi, laging nagkakaroon ang kanyang isipan, lagi niyang, lagi niyang maiisip ang pagkakamaling nagawa niya sa iyo.